Guys, isa ka rin ba sa bising-bising tao kagaya ko? At maraming ginagawa at madalas natin nakakalimutan ang ating mga password sa ating mga accounts kagaya ng Gmail accounts, Instagram, sa Facebook at kung ano-ano pa. So dyan lang kayo guys at ituturo ko sa inyo kung paano natin marirecover sa pamamagitan ng cellphone na ito ang ating mga uh, password na nakalimutan na natin.
So guys, nandito na po tayo sa ating screen. So hanapin lang po natin yung settings. Ayan, pindutin lang po natin yung settings na yan. Then mapunta tayo dito sa settings. Hanapin lang po natin dito sa pinakababa ang Google. Pindutin lang po natin yan. Ayan, napunta na po tayo dito sa Google Services. Then, hanapin na po natin yung All Service Services. Ayan, pindutin lang po natin yan. Then, mapunta po tayo dito. Scroll down lang po. Hanapin po natin yung Autofill with Google. Ayan, pindutin lang po natin. Then, nandito na tayo. Hanapin na po natin sa pinakababa. Di guys, dito sa pinakagitna pala, ang Google Password Manager. Ayan. So, dito, pindutin natin. Nandito na po tayo sa ating mga dinownload na mga apps na nilagyan natin ng password. Kagaya nito, Facebook. So, pag pinindot ko to guys, yung Facebook na to, may lalabas po yan na, na, na screen dyan na nanghihingi po sa atin ng password nitong ating cellphone para ma-open natin. Eh, kasi madalas po sa atin naglalagay tayo ng password sa ating cellphone para pag binuksan ng iba, hindi mabubuksan kasi may password. So, hihingiin po yan dito pag pinindot ko po yung uh, Facebook na to. So, pindutin ko na guys, nag-eighteen po yan. So, mabilisan lang po yan kasi para ma mabilis po ating video. Yan, pindutin ko na po. Yan, hinihingi na po sa akin yung password dito. Itatype ko lang po dito, pero naka-block po yan sa, sa screen natin ngayon. Pero dito sa akin ay i-enter ko lang po yung password ng aking cellphone para mabuksan. So, ito na. So, ayan guys, nabuksan ko na. Nandito na po tayo ngayon sa facebook dot com. So, pwede na po natin tong hanapin ang ating mga number dito na nilagyan natin ng password. So, dito sa si number na ito, eight eight seven ang dulo. Titingnan ko lang po ang password nito. Nakalimutan ko na. Ito, titingnan ko na. Yan ang password niyan. Yan, nakikita ko na guys. Pwede rin po natin i-edit yan. Pwede rin po natin i-delete po yan. So, marami pong mga mga pwede natin hanapan kagaya nito. Oh, hindi lang Facebook yan. Dito sa mga Instagram, sa Google, pwede natin, pwede tayo maghanap dyan. Pindutin lang po natin yan. Pati mga mga password ko sa L T O nandito. Password ko sa kung saan saan, kung ano-ano man nandito guys. Ayan. So, kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like and share naman dyan at paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Bye-bye.